Guys, gagawa kami ng merienda. Ay no, mabubulok na. Lalahatin ko na nga to para mas masarap. Papadaanin ko na lang sa food processor para mas mabilis. Masarap to, matamis. Ay na, ang dami oh. Gilingin na natin. Itong food processor ko na to, pwede to sa mga gulay, mga prutas, lalo na ang karne. Tignan nyo naman, napakabilis niyang magiling. Ah, dito ko na nga din gigilingin itong Quaker Oats. Maglalagay lang ako ng one cup.
Lahat ba to?
Ayan, okay na to. Salin ko lang dito. Maglagay din tayo ng dalawang cup na harina. Pwede din pancake mix, pero mas mura yung harina syempre. Maglagay din tayo ng one cup ng Bear Brand, half cup na asukal. Lagyan din natin ng konting salt para mabalance lang yung lasa. Konting cinnamon powder lang. Kung wala naman, pwede naman yung skip nyo na to. Maglalagay din tayo dyan itong Eden cheese. Maliit na pack lang to guys at hiniwa ko lang na maliliit. Tapos, apat na itlog. Ayan, haluin lang natin. Ayan, ang dami naming merienda. Ang dami namin nito oh. Kaya pwede nyo din tong ipang negosyo. Ang bango, ang bango ng may cinnamon. O, ayan, halong-halo na. Okay na to. Dapat ganyan yung texture niya. Dito ko na lang lulutuin, no. Ayan, bilog na bilog. Hindi na kami mahihirapang magbilog. Lagyan lang muna natin ng konting butter. Pero kung nagtitipid naman kayo, pwede naman oil. Lagay lang tayo. Manipis lang naman yung gagawin namin. Ayan, okay na yan. Mahina lang yung apoy para siguradong luto. Ayan, parang okay na siya. Baliktarin na natin. Niluto ko lang to guys sa pinakamahinang apoy yan. Ayan. Ayan, lutuin pa natin yung kabilang side. O, diba? Ang ganda ng pagkakabilog. Kaya bet na bet ko tong lutuan na to eh. Oh. Ang lambot niya guys, oh. Mm. Mm. Ayan. Pag ganyan, okay na. Pwede na natin hanguin. Ang lambot, oh. Mm, sigurado magugustuhan to ng mga bata. Try natin. Pakita ko sa inyo yung loob. Ayan, mainit-init pa. Ayan yung loob niya. Sobrang lambot. <laughs> Ayan yung cheese, oh. Init. Ayan yung cheese niya, oh. Hmm, ganyan siya sa loob. Hmm, napakalambot. Try natin. Ayan, oh, umuusok-usok pa. Ayan yung cheese. Napakahilig ko sa cheese. Mmm! Mmm, sarap! Mmm, tamis ng saging na saba.
Merienda tayo. Ayan, pinartner pa namin sa kape. Kain!